Alright guys, welcome guys sa channel na to. Ang pag-uusapan natin guys ay isang yung tinatawag na pilosopiya ng isang security guard na dapat nating maarok, maintindihan, at malaman natin kung talagang anong ibig sabihin ng malalim na kahulugan. Ano nga ba to guys? Ito ang pilosopiya na wala tayong pinakasalang pwesto, di ba? So, kung isipin mo, kung ikaw ay ordinaryong tao lang, tapos iisip mo, bakit walang pinakasalang pwesto? Ano ba yun? Mga ganun, di ba? Yun ang mga tanong natin eh. So, ako nung maliit, nung ako ay medyo bago pa sa trabahong gwardiya, ay hindi ko rin naintindihan yan. Ano ba yung wala tayong pinakasalang pwesto? Ganun. So, para maintindihan natin guys, malaman ng ibang mga bagong security guard na bago, na anong ibig sabihin nito, pag-usapan natin ngayon. Tara! Alright guys, welcome sa Reydhels TV. 14 years more or less bilang security guard, security officer. Oh. Ngayon, pag-uusapan natin guys, kasi mayroon tayong tinatawag na tatlong pilosopiya bilang security guard. Ang una ay sala sa init, sala sa lamig ang isang security guard. Pangalawang pilosopiya, marunong tayo lumangoy sa agos. At ang pangatlo ay wala tayong pinakasalang pwesto. So pag-usapan natin ngayon yung pangatlong pilosopiya, kung ano ang malalim na kahulugan. Pero bago ang lahat guys, baka bago ka sa channel ko, napindot mo yung video na to at nagulat ka na hindi mukhang security guard o security officer yung nagsasalita. Kasi guys, ako po ay isa ng retired na po ako. Matagal na po nag-retired at yan po ang mga binabahagi natin kung paano tayo mag-retired, mag-resign na maaga para mapunta sa self-employed na category. Pero dahil nga ngayon yan guys, ang pag-uusapan natin ay ang pilosopiya na wala tayong pinakasalang pwesto. Pero bago ang lahat guys, kung gusto nyo magkaroon ng kaalaman regarding sa pag-a-apply ng security guard, dagdag kaalaman ng mga tulad na pinag-usapan natin ngayon, marami tayong ginagawang video guys. Ayan ang dyan, sa channel ko guys, ayan. Pasyalan nyo yan at pindutin nyo yung playlist dyan, ayan. Pag nakarating na kayo sa playlist guys, ayan playlist natin yan guys. Pindutin nyo yung Security Guard Matters, ayan.
Nandyan lahat ng mga video natin guys na hindi nyo makukuha ng libre. Makukuha nyo siya, pero may bayad. May bayad. Siyempre, may mga kuha niyan, yung tinatawag na enhancement, mga special training, makukuha nyo yung mga information na binibigay natin dyan. Pero sa channel ko guys, ay libre lamang, no? So, ang gagawin na lang ninyo, panoorin ang mga video. Ngayon, kung may mga na-encounter kayo mga patalastas sa video natin, na video ko guys, ay pakiusap ko lang, panoorin nyo ng buo para kahit papaano, ma-reward man na ako kahit isang kape. Pero sa ngayon guys, wala pa po akong sweldo sa YouTube. Kahit singkong duling, wala pa akong natanggap dyan. So, ang akin lang, kung makatanggap ng sweldo, di thank you. Kung wala naman, ang importante, may tao akong hindi kilala at nabigyan ko ng maayos na impormasyon at nakatulong someday sa buhay ng mga bagong security guard. Anyway, puntahan na natin yung sinasabing wala tayong pinakasalang pwesto. Ano bang ibig sabihin niyan? Guys, ang isang gwardiya guys ay hindi po regular sa trabaho. Tayo ay contractual lamang. So, kung ikaw ay naka-duty ngayon sa malaking company, ay huwag mong isipin habang buhay ka na dyan. Nagkakaproblema ang security guard. Nagkakaproblema tayo sa duty. Hindi natin mape-perfect yan. At kung mangyari yon, nagka-violation tayo, eh anytime, pwede tayong tanggalin sa ating mga pwesto. At pag natanggal tayo, ang tawag dyan ay RTO. So ngayon, kung ikaw ay naintindihan mo yung wala tayong pinakasalang pwesto, hindi ka maghihimagsik sa kaisipan mo na, bakit ako tinanggal? Bakit ako kuhan? Di ba? Kasi nga, tayo ay contractual yan, contractual lang, eh talagang may mga time na mga unfair na mga nangyayari sa ating buhay sa bilang gwardiya, ay mangyayari talaga yon. Kasi nga, maliit na butas lang, maliit lang na kaso, pwede ka nang tanggalin eh. Kaya nga, marunong lumangoy sa agos, di ba? Kasi nga, makisama ka sa kumpanya at makisama ka sa agency. Anyway, bago natin lawigin ang kahulugan niya na wala tayong pinakasalang pwesto, basahin muna natin itong, ayan, yung kanyang comment ni Sir. Ayan, oh, comment ni Sir. Itong basahin natin yan para maintindihan natin. Okay. Sir, ayan, tingnan mo ha. Ito lang, sandali lang ha. Ayan.
Sir, 13 years na po ako sa aming security agency. Nahuli ako nakaidlip isang beses lang. Ako nahuli. Pero terminate ako agad kasi one strict policy ang gagawin. Anong gagawin? Hindi lang nagkamali na siguro ng type. Anong gagawin ko sa sana matulungan nyo ako? Ganun siguro ang ibig sabihin. Okay. Kita mo, 13 years na siya. Hindi lang niya kinalaro kung siya ay tinanggal sa agency o tinanggal sa pwesto. Okay? So, ang kaso niya, idlip. Umidlip ka ng segundo, umidlip ka ng isang oras, 3 oras, umidlip ka ng minuto, ang kaso mo ay isa lang, tulog. Sleeping on post. O, di ba? Parang ang kuan dyan guys, ay ganito yan. Snappy at lousy, same salary. Ganon din yan. <laughs> Idlip ka, pinasabi niya idlip, nakatulog ka o 3 oras ka natulog, pag nahuli ka, ay isang kaso lang yon. Tulog, sleeping on post. O anyway. So, hindi niya kinilala kung tinanggal siya sa agency or tinanggal siya sa pwesto. Kung tinanggal ka sa pwesto, sir, normal yon. Doon papasok yung wala tayong pinakasalang pwesto. 13 years ka na sa agency mo, ay malabong, kumbaga, yung tinatawag na malabong makakaligtas sa iyong violation ang years of service mo. Kaya nga ako, palagi kong sinasabi sa mga gwardiya na marunong magsubi, marunong magtabi para sa tinatawag na in case na mangyari itong mga itong sitwasyon. Kasi nga wala tayong pinakasalang pwesto. Hindi tayo regular sa isang duty natin. Kunting mali lang, tanggal tayo. Alam mo yung nagtatanggal lang ng pwesto, yung may backer. Okay guys, kung ikaw ay medyo may backer sa kumpanya pinagdudutihan mo, medyo matibay-tibay ka. Pero kung tulad ka rin sa akin na isang salta lang din, eh konting mali, mapag-initan ka ng commander mo, mapag-initan ka ng empleyado, mapag-initan ka ng nakaupong mga boss na nakanti mo lang at na personal ka, tanggal ka. RTO ang sapitin natin. So talagang kung hindi mo ipasok sa isip mo na Wala tayong pinakasalang pwesto, eh maghihimagsik ka dahil sasabihin mo, ay, konti lang yung mali ko, konti lang yung kuwan ko, ang tagal ko na dyan nag-duty, pero konting mali lang, ay tatanggalin ako. Ganun talaga ang buhay natin mga security guard. Kaya nga mula nung nangyari sa akin yan, dahil ako ay may pamilya ako, malaki ang pamilya ko, galing ako ng probinsya, Bisaya ako, sa Maynila, wala akong kilala, nangungupahan kami dati. Oh, pag natanggal ako, iyak-iyak talaga ako halos. Kaya ang ginagawa ko, pag natanggal ako, na-floating ako, nagpapadyak ako. Oh, may padyak kasi dito sa lugar namin eh. Minsan, nagtitinda ako ng balot. Diba? Kasi nga, option yon dahil ganun talaga ang trabaho ng gwardiya, natatanggal eh. Kaya wala tayong pinakasalang pisto, kaya tinuturo ko sa inyo kung paano magsubi, paano maggawa ng sideline hustle, di ba? Para sideline hustle business. Para in case mayroon kang tinatawag na another option kung matanggal ka, di ba guys? So yan ang ibig sabihin ng wala tayong pinakasalang pwesto. Anytime pwede tayong matanggal. Especially kung mapag-initan na tayo. Habang tumatagal tayo sa ating trabaho sa pwesto natin, medyo napaparami ng paparami yung bulilyaso natin eh. Hanggang sa lumobo na yon, ayan, mapag-initan ka na, tanggal ka na agad, di ba? Kasi ganito yan eh. Kung nagka-violation ka ngayon, konti lang. Maiipot, maiipon yun eh. Maiipot, maipon. Kaya yun ang gawing dahilan para tanggalin na yan, di ba? Kasi wala na sa ayos yan. O, gaganunin ka. Ngayon hindi mo sabihin, ay, matagal na ako dito, ba't niyo ako tinanggal? Hindi ganun, hindi ibig sabihin yun guys. Wala nga tayo pinakasalang pisto. Balik tayo kay sir yung nag-comment. Hindi niya kinalaro kung tinanggal siya sa agency niya. Bawal po yun. Tayo mga security guard, regular tayo sa agency natin. May sapat tayo na proseso ang dapat gawin sa atin para matanggal tayo. Pero kung nakaidlip ka lang at tatanggalin ka ng agency sa pwesto, ay sir, payo ko sa iyo, ilaban mo yan. 13 taon ka na sa agency nyo, tatanggalin ka rin dahil napaidlip ka. Ang yabang naman ng mga officer nyo sa agency nyo, akala nyo kung sino din sila. Isa rin sila mga tulunggi sa gabi. Hindi ko sinabing tama yung matulog sa gabi pag nag-duty tayo. Mali ho yun. Kasi binabayaran po tayo ng kumpanya para mag-duty, hindi para matulog. Okay? Iwasan talaga natin yan. Ngayon, ang katotohanan sa buhay, hindi natin maiwasang makatulog. Kasi nga, tao lang naman tayo. Hindi tayo araw-araw ay one. Pero hindi katwiran yun. Matatanggal, kailangan violation pa rin yun. Pero yung tatanggalin ka sa agency dahil naka-idlip ka, ay bawal na yun guys. Kailangan ilaban mo na yan sa DOLE. Ngayon, kung mahaba-haba mo yung proseso, ilaban mo pa rin yan. O, yun na nga.
Eh, kailangan meron kang option na pagkakitaan natin habang lumalaban ka. Kasi nga, tulad ako dati, talagang iyak-iyak ako dahil isa lang ang income ko eh. Yung paggagwardya lang. Kaya ginawa ko, nung nakakuha ako ng area sa squatter area, nakabili ako ng area ng squatter area, kahit nasa looban guys, nilagyan ko ng tindahan yung bahay ko. Kasi bakit? Kahit papaano, makakatulong-tulong pang bili ng asin, bitsin, ganon. Ako naman, hanap ako ng mga negosyo na makukuhaan ko para panglaban nga doon sa bigla-bigla tayong natatanggal. Intindihan nyo guys? Yun yung tinatawag katotohanan ng buhay ng security guard na wala tayong pinakasalang pwesto. Kaya kung tinanggal kayo at wala nga, unfair nga ang buhay natin eh. Lalo na yung mga mayabang na empleyado. May kasama ako guys na sinita lang niya ng ID. Nagalit na yung empleyado. Ngayon, sumubo siya ng biskwit niya kasi nagutom na siya. Ayun lang, sinilip lang niya. Bakit ka kumain dyan? Bawal dyan. Sabi naman ng lady guard na tauhan ko, hindi ako kumakain ma'am. Kasi ang kain, yung plato, ganun, kanin. Eh yung biskwit, pasimple lang naman yun. Kaya na nakita siya. Yun ang ginawang dahilan. Eh ma'am, yan siya. Nagbabawal sa akin na walang ID. Pero siya, kumakain siya doon sa area na hindi naman dapat kainan. Bawal din, di ba? O, iyak-iyak yung babae sa akin, sir, baka pwede niyo akong tulungan. Sabi ko, gagawin ko ang aking kakapiranggot na kakayahan para tulungan ka. Pero alam mo naman na isa rin akong, di ba? Isa rin akong kuhan. So, mangiyak-ngiyak yung babae. Sinubukan kong tumulong sa kanya, naghingi ako ng explanation na letter sa kanya, binigay ko sa security office. Ang sinabi sa akin ng security office, kuhan ko raw, kinukonsinti ko pa raw yung galaw ng tauhan ko. So, pinagalitan ako, almost baka parang ako pa ang napagdiskitahan sa sitwasyon. So, kung isipin mo, napakasimple lang yung violation ng tauhan ko. Kumain lang siya ng Skyflakes konti, yung biscuit nga, kasi nagutom siya, sinimplihan lang niya. Dahil nga yung empleyado, sinita niya sa no ID, no entry, yun lang, ginamit niya yung boss niya at sinumbong sa security office namin. Ang security office naman, dahil boss na nagsabi, napag-initan yung kwan. So, ganun ka-unfair tayo. Kaya nga, wala tayong pinakasalang pwesto. Naintindihan nyo na, guys, ha?
So, araw-araw tayo nakikipaglaban sa ating buhay sa gwardiya. Hindi ibig sabihin na tumagal ka na doon, regular ka na. Ako dati, araw-araw ako nakikipaglaban pag nagdu-duty ako. Araw-araw akong, pag natapos yung duty ko na walang problema, ay salamat, walang problema. Ganon. Pero guys, ganito yan. May mga ganon din nangyari na natapos yung duty mo. Inisip mo, walang problema, thank you Lord. Pero meron ka palang na nasabit ka pa sa sitwasyon. Eh, ito naman ay kwento ko sa inyo. May gwardiya na owl. Owl ba? Ang paalam sa gate ay kukunin yung mga gamit niya. Kaso lang gabi. Gabi siya pumunta. Kukunin yung gamit niya kasi nahiya siyang pumunta ng araw. So gabi. Ngayon naman, ito naman mga gaters kasi mga tropa na, pinayagan. So pumunta. Ang kaso lang guys, pagpasok doon, nagnakaw yung gwardiya. So pagdating, nagnakaw. So ngayon, yung mga dinaan ng mga pisto, siyempre kaway, pre! Kumusta pre? Ah, pre! So ngayon, eto na. Dumaan na yung araw, nagnakaw. So isip-isip mo, wala kang problema. Kaso lang, yung kumpanya, inimbestigahan kung saan dumaan yung gwardiya at tiningnan yung mga logbook kung may logbook ba sila. So yung mga gwardyang knowledgeable, kasi nanonood sa mga video ko, naglogbook. SG De La Costa pass by in my post. Kasi nga, unusual yon dahil owl na yon, hindi na empleyado yon, hindi na siya gwardiya. Owl na nga eh. Oh, eh ikaw hindi ka naglogbook kasi, pre! Ah, pre! Ganon-ganon ka. So dumaan na yung isang linggo, nag-backtrack ngayon ng investigasyon yung security office at nakita yung logbook mo na wala kang logbook. Oh, tanggal ka. O di ba, isang linggo nang dumaan, akala mo walang problema, nakaraos ka na. Ganun yung guys, ganun yung buhay natin mga security guard na hindi mo alam na wala ka naman dun sa sitwasyon, di ba? Dinaanan ka lang eh. Dinaanan ka lang eh. Kailang may kapabayaan kang ginawa, hindi ka naglogbook. O, yun ang ginawang butas para tanggalin ka. Ngayon, eh kung mayroon kang padrino, backer mo, iyak-iyak ka na sa backer, sir eh, yung kwan, sir eh, nalis ako dun. Kausapin, ano bang problema dyan sa kwan ko, pamangkin ko? Ah, hindi sir, okay lang yan sir, kasi wala naman siyang kinalaman doon sir, nadaanan lang siya, ganunin ka lang. O di, manatili ka doon sa pwesto mo. Pero kung wala, tulad ko, plain Bisaya ka lang, nag-duty, eh, tanggal ka. Ganun na nangyayari sa akin guys. Baka akala nyo, hindi ko nadaanan yan. Hindi, nadaanan ko yan. Kaya sa puso't isip ko, wala akong pinakasalang pwesto. Okay? So, ang ginawa ko, naggawa ako ng mga bagay, pamamaraan na pag tinanggal ako sa pwesto ko, mayroon akong tinatawag na option na kumita para makakain kami. Okay guys? So I hope guys na Naarok nyo ang ibig kong sabihin sa wala tayong pinakasalang pwesto. Ngayon guys, kung nakita nyo, na-clear nyo ang vision natin do sa kasabihan na yan, I hope na mabigyan nyo ako ng like, guys. Ngayon, kung nalabuan naman kayo guys, pindutin nyo yung dislike guys. Andiyan na yung dislike guys. Eh. Ngayon guys, kung kayo ay silent viewers, nanonood lang at hindi naman pa subscriber, baka naman sa ngayon, pwede nyo na pindutin yung subscriber button dyan, subscribe button, at saka notification bell natin. Ayan, notification bell natin para updated kayo kung anong bang mga pag-uusapan sa susunod. Okay guys? Sa ngayon guys, kita-kita muna tayo sa sunod na video. Bye-bye guys. Bye-bye.